Hello guys! Welcome to my channel. Ang pag-usapan natin ngayon ay kung paano natin lagyan ng thumbnail ang ating mga video sa YouTube. Kung gusto nyo malaman, tara na guys!
Welcome to my channel.
Una guys, punta tayo sa ating YouTube. Pindutin natin yung YouTube. Tapos pindutin natin ang ating profile. Tapos hanapin natin ang YouTube Studio. Ayan, hanapin natin. Pindutin natin dito ang content. Hanapin natin ngayon ang ni-post nating video na wala pang thumbnail. Ito guys, paano palitan ang ringtone ng ating messenger. Lalagyan natin yan ng thumbnail. Pindutin natin ang 3 dot, itong maliit, 3 dot. Tapos, nakita nyo dyan yung edit video. Pindutin yung edit video. And then, nakita mo yung ito, yung parang pang-edit. Pindutin po natin yan guys para malagyan natin ng thumbnail. Ngayon, mayroon na akong ginawang thumbnail. Dito, makikita mo yung custom thumbnail. Pindutin po natin yan para mapunta tayo sa ating gallery. Yan guys, may nalagay na ako na thumbnail ko. Ilalagay na lang natin. Pindutin natin yan guys. Tapos, nag-check na siya. Then, select. Yan. Ayan na po, paano palitan ang ringtone ng ating messenger sa ating cellphone. Ayan guys, i-done na natin guys para maglagay na doon sa ating ni-post na video. Tapos, pindutin natin tong save.
Ang edit save. Ayun guys, nakita nyo na guys, mayroon na tayong thumbnail. Paano palitan ang ringtone ng ating messenger sa ating cellphone. Ayun guys, nakita nyo na guys, ganyan lang kadali maglagay ng thumbnail sa ating content na wala pang thumbnail. Hello guys, kung nagustuhan nyo ang tutorial ko, please like, share, comment, and subscribe my YouTube channel. Thank you and God bless to everyone.